Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating pong lahat ng mga kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa ating mga masisipag at kaibigang farmers. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, ang inyong Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay November twenty-seven, araw po ng Lunes, unang araw ng pag-update natin sa linggong ito ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market. Samahan niyo po ako sa ating mga kaibigan kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, upang malaman ang presyo ng kanilang mga kalakal ngayong araw po na ito. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana may subscribe po natin kung gusto nyo lang pong ma-update kayo sa presyo ng mga gulay dito. Wholesale by bundle dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's i-subscribe nyo na po at samahan nyo na po akong mag-update. Dito po unahin natin si Ate Abel sa kanyang mga gulay ngayon araw ng Lunes. Good morning, Ate Abel.
Mas atin.
Hanggang walang namimili, tanungin na kita. Ate Abel, good morning po.
Hello po, good morning.
Oh, magkano na po ngayon ang presyo ng ating asking price ng ating sili yan?
Ang asking ko po ng sili, thirty-five.
Yan, thirty-five.
Ang tawad po ay thirty.
Yan, tinatawaran ng thirty. Tandaan niyo po, tinatanong natin ay asking price lang, wala pong final prices. Ito po nga, no, itong siling kinis. Ay, siling na, patolang kinis.
Patolang kinis. Pero po, asking ko po nito ay eighteen.
eighteen, napakamura. Eh, yung papaya natin,
Tawad ko ay fifteen. Papaya po, ayan, sampu.
sampu, yan. Ano itong patolang gapang o ano, balag?
Upo.
Ay, upong gapang.
Gapang po sa talong, kaya maganda.
Oh, ito ah, yung nagtatanong ng upong gapang. Ito po, magkano po yung upong gapang?
Ayan po, ang asking ko po ay nine.
O, nine po, sa nagtatanong po ng upo, kagabi sa akin ng upong gapang, nine po per kilo, ninety per bundle. Napakamura po.
Agnes lang.
Eh, yung okra mo, Ate Abel,
Okra po, ayan, twenty-five po, mga asking.
twenty-five ang asking, kapangit pa raw. Ayun, may pipino rin siyang ano, bakla.
twenty-five.
Ate Abel, yung pipinong bakla natin.
Pipinong bakla po, ayan, forty po.
forty. Ayan. Ayan po yung asking price ng ating Ate Abel. Maraming salamat. Marami na pong nakipag-transaction kay Ate Abel. Dito kay Sir Jemar, may talong siya. Kagaganda ng talong niya. Pati ampalaya. Alamin natin po ang presyo ng talong at ng ampalaya. Sir Jemar, anong talong yan?
Mucho.
Mucho? Magkano ngayon mucho?
five hundred.
five hundred, isang bandit. Kaganda o, kakinis o. Galing ba Santa Rosa to?
Sa Kalibang.
Ah, Kalibangbangan. Dito lang din po yan sa Cabanatuan City. Anong ampalaya to? Mistisa. Magkano yung mistisa natin ngayon? forty-five ang asking. Maraming salamat po. Dito kay Dory, may nakita tayo magandang patola. Pati bonito ampalaya. May ampalaya. Dory, magkano ngayon bonito ampalaya natin ngayon? Asking price. thirty-five po daw ang asking price ng bundle per kilo. Pag bundle po, three hundred fifty. Eh, yung patola mo? twenty. Napakamura. Mistisa ba ito? Magkano yung mistisa mo? forty-five. Salamat. Maganda talaga itong kaibigan kong to. Yan, pahabol. May dumating pang talong na Fortuner. Oh. Besi, magkano yung Fortuner natin?
Tune, forty.
Oh. forty. Ayan, oh. Propelica. Niloko tayo, Propelica pala. Ayan. Ayan, dumadating. Kay ano rin yan, kay Dory din yan. Propelica na talong. Ito, kay Madam Sit, mayroon siyang pechay.
Nandun pa nga.
Ayan, daming pechay na dating.
Lagyan daw niya ng asin.
Madam Sit, magkano yung asking price ng pechay natin? dose. Ay, kamura, no? Napakamura pala ng ano natin, pechay. Ay, yung mustasa natin.
Sa kanila po yan eh.
Okay. Wala pa yun. Mamaya, i-update natin yung mustasa.
Tawagan mo, taga ibang bansa?
Dito kay Ate Baby ko naman, meron siyang siling Taiwan, no? Maganda ng siling Taiwan niya.
Pati okra. Ate Baby, magkano ngayon yung ano natin, siling Taiwan natin?
one twenty asking ko.
one twenty ang asking niya. Kagaganda ng siling Taiwan mo, no? Eh, yung okra mo?
Uh, thirty-five ang asking.
thirty-five ang asking, three hundred fifty per bundle. Eh, yung sigarilyas?
Sigarilya, seventy.
seventy. Eh, yung ano natin, itong Taiwan natin, uh, ay Taiwan, ano, Bulacan White,
Bulacan White, eighty-five ako nagbebenta.
eighty-five. Tandaan niyo po, ah, ang tinatanong lang natin ay ang kanilang mga asking price. Yan. Isa po sa ating kaibigan na masipag dito, si Ate Baby ko. Yan, dito po tayo sa kaibigan ko, si Madam Malu, si Miss B. Nakita ko kasi Madam Malu, itong maganda mong siling sultan, eh.
Ayan, Sultan, ano lang yan, fifty.
Maganda. O, fifty per kilo, five hundred po per bundle. Napakaganda po ng ano niya, ng sultan niya, kasi ang ganda po ni Madam Malu.
Yung beans, sixty-five.
Eh, yung beans natin magkano?
six fifty lang po.
six hundred fifty per bundle. Eh, yung puso mo mapagmahal, one eighty.
one eighty lang yan.
May maganda kang bisita, Madam Malu.
Oh, very beautiful girl.
Oh, very beautiful, yeah. Etong luya natin, magkano?
forty-five, sixty-five.
Mura to? Mura.
Oh, ayan, gagawin.
Ayan. Ito, itong walang mga, itong mga binata dito na, na naghahanap ng mga jowa, yan.
Mga available yan.
Yan. Mga available kung gusto niyo ng magandang buhay sa hinaharap. Huwag na kayo mahanap ng mga pogi, magandang buhay na lang.
Gusto nyo maging masama buhay nyo, ere.
Magkano yung siling sultan natin? Ay, siling sultan, sibuyas na sultan natin ngayon.
eighty.
Ah, ano na, ah, Lasuna.
Mm,
Oh, Lasuna, eighty, eighty. Tingnan nyo, kagagandang lalaki pa nang nagbabanta, no? Baka may shoutout ka sa jowa mo. Wala, wala bang shoutout? Wala, mahiyain.
Puro kabit lang.
Oh, puro yan. Ma-, matiti-, matitinik pala itong mga ito.
Mahuhuli pa.
Ayun, salamat mga poging.
Mga yan yung mga never been touched, never been kissed, but totally butas yung mga yan.
Ayun sa kabila.
Ayan ah, yan.
Ito daw yung pante nila, yung, yung salarin, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Oh. Eh, Ronnie!
Maganda la, maganda lalaki, oh, ayan, oh. Ah, tanungin natin dito. Kinaldag. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Ella. Good morning, Madam Ella. Ganda ni Madam Ella. Hindi kita nakita sa palengke kanina.
Hindi ako lumabas.
Magkano yung labanos natin ngayon? Asking price? two hundred. Sa sayote? two hundred fifty. Sa carrots? four hundred. Sa repolyo? two thirty. Dito sa patatas natin?
one twenty. Eh, yung celery natin? seventy. Yan po, kay Madam Ella po yan. Isa po sa masipag na kaibigan natin sa Kadora dito. Kagaganda ng kanyang labanos, oh. Yan. Pag nakita niyo po si Madam Ella sa personal, mapapawaw kayo sa ganda. Yan. At kung kailangan nyo ng sandamakmak na kamatis, quality na quality, good na good. Ayan pa po yung taga-asikaso natin ng kamatis. Napaka-pogi, napakaganda ng bracelet. Pakita yung bracelet. Iyabang, ayan na.
Lima.
Ayan. Ate Sally, magkano na yung kamatis natin ngayon?
Ay, yung gawi doon, doble tres, ito po, trenta.
Dito, trenta, doble tres. Saan ba galing yung kamatis natin?
Mga bong po.
Ah, sa Bongabong, dito po rin sa Nueva Ecija. Okay. Kadami ng kamatis, ano? Oh, salamat, Ate Sally.
Thank
Ano pang gulay yung darating sa iyo mamaya?
Upo, sigarilyas.
Ayun, sigarilyas, magkano ngayon?
Kahapon po, eighty.
eighty, yan.
Nakuha na itong medyo.
Mamaya, tignan natin yung sigarilyas ni Ate Sally ko.
Ito, floor, trenta na lang to.
Dito tayo sa isa sa Poging Sakadoro from San, Santa Rosa, si Juanito Hison.
Pareho tayong pogi.
Yan, kinumpleto ko pa. Sir, ano to, talbos ng sili?
Oo.
Magkano po yung talbos ng sili natin ngayon?
Eh, isang daan yan, eighty.
Sandaan, eighty. Eh, yung okra natin magaganda. Eh, maganda to.
twenty-five, thirty.
twenty-five, napakamura pala ng okra. Ano to, gapang, balag?
Eh, gapang yan.
Ayan na, sa nagtatanong ng gapang ng upo, magkano yung oh, limang piso na?
Limang piso. Siyete, ganun.
O, siyete hanggang limang piso po. Napakamura po ngayon ng upong na gapang.
Eh, gapang eh.
Yan. Yung balag ang mahal, eh, no? Yan.
one fifty yan eh.
one fifty. Anong talong to?
Eh, yan, mucho.
Mucho, magkano yung mucho?
Eh, thirty-five lang yan.
thirty-five.
forty.
forty. Salamat, Sir Juanito Hison.
Ano lang, yung isa lang, isa lang.
Dito kay Alvin, oh, kagaganda ng ampalaya niya. Ampalaya, ang ano to, ano Alvin?
Ang mestiza po, tsaka Galaxy.
Oh. Mestiza at Galaxy. Magkano yung Mestiza at Galaxy natin?
Asking po, forty-two.
Yan na, forty-two po ang, as, ang asking po.
Pero natutuloy forty.
Tandaan niyo po, ang tinatanong natin yung asking price, hindi pa natin alam kung magkano ito na itutuloy. Salamat! Kamustahin ko lang yung Tokayo, Dante ko. Good morning, Tokayo. Yan, bira kita makita, Tokayo eh. Namimiss kita. Magkano yung papaya mo, Tokayo?
Yan, otso.
Ocho. Mukhang matamlay kayo yata ngayon, Tokayo.
Wala nang tinda eh.
<laughs> Sa araw-araw pong nagtatanong sa atin kung anong oras nagbubukas ang ating bagsakan. Bukas po ang ating bagsakan mula Lunes hanggang Linggo. Nagsisimula po ito magbukas alas siyete ng umaga. Nagdadatingan po yung maraming gulay ng alas nuwebe, alas diyes, alas onse.
Hanggang alas tres, alas kwatro po bukas ang ating baksakan. Sa gabi po, sarado ang ating baksakan. At ang lugar po nito, narito po siya sa Barangay Magsaysay Norte. Kung alam niyo po yung dating baksakan, na-move lang po siya sa bandang dulo, malapit po sa tahanan ng ating sister na si Kapitana Mayra Lopez. Dito po, alamin po natin yung presyo ng miracle ni Ate Santa kong mahal. Ate Santa, ano pong, magkano po ngayon turing ngayon ng miracle natin?
Asking dyan, one fifty.
one fifty, fifteen, yan. Yan na, tanda nyo, asking lang yung tinatanong natin ha. Eh yung ano natin, tong Sophia,
Asking twenty-two.
twenty. Yung magandang okra mo,
Eh, asking thirty.
thirty. Bulacan White yan? Okay. Yan o. Bukod sa lola maganda, maganda din siyempre yung apo. Yan. Salamat, Ate Santa. Dito po, alamin natin yung presyo ng mais. Magandang mais, oh. Ayan.
Sa kanya po yan, bago natin.
Napakaganda ng tindera dito. Madam, ano to? Mais na dilaw puti. Dilaw. Magkano po yung presyo ng ating mais na dilaw?
twenty-seven po asking.
twenty-seven po ang asking. Mukhang artistahin talaga si Madam. Eh, ito nga na natin, mga sibuyas natin pula.
Po, one six po yung D one.
one six yung D one. Ayun yung D one. Itong malalaki po.
Medium po, one four.
One, two.
one four. Yeah, may, may sumisingit dito. Ayan.
Yung pong big namin eh, nine hundred.
<laughs> Ayan, ayan, nahiya pa ko niya. Ito, uh, yung ano natin, okra.
Ito po, ano yun nyo? twenty-five lang po.
twenty-five. Eh, yung beans.
twenty.
fifty. Ayan. Ano ba ang ano to, kalabasa?
Kalabasang haba.
Aba, magkano yung kalabasa nga ba?
fifteen po asking.
fifteen ang asking. Eh, sa Miracle.
fifteen din po.
fifteen, yan. Maraming salamat po. Magandang sakadora, tindera. Yan. Kaganda ni Madam. Mala artistahin ang dating. Salamat po. Dito sa Ate Bioli ko maganda, kagaganda ng pipino niya, kasing ganda ni Ate Bioli. Oh. Ate Bioli, magkano ang asking price mo ngayon sa, ano, sa pipino? thirty po daw natuloy. Oh. Kagaganda ng pipino mo, ano, kakinis. Kasing kinis mo, Ate ano, Bioli. Oo, oh, kaking kinis mo.
Kapatid!
Natutuloy.
one hundred na lang yung Taiwan natin ngayon, one thousand isang bundle.
Papareha, mama.
Bossing, magkano ngayon yung pechay natin?
one fifty pa rin po asking price.
one fifty asking price. Eh, yung ano natin?
Sasa po, twenty po.
Magkano yung mustasa?
twenty.
twenty, yan.
Papareha.
Salamat.
Dito sa pwesto ni Madam Malo, tanungin natin yung gabing galya. Madam, good morning po. Madam, magkano yung gabi natin galya ngayon?
thirty-eight po.
Iba ba yung puti sa pula? Presyo, pareho.
Oh, forty po yung pula.
Magkano yung pula? Itong pula, forty, thirty, itong puti. Anong talon niyan? Kaganda, oh.
Ah, mucho po.
Mucho. Itong puso mo mapagmahal, madam.
Ah, twenty po.
Eh, yung puso mo, madam.
Eh, mura lang po.
<laughs> Milyones yan, milyones. Okay, salamat. Dito kay Kuya Imo, mayroon siyang sampalok. Kuya Imo, magkano ngayon isang bundle ng sampalok natin? Oh, one hundred fifty isang bundle, fifteen ang per kilo. Dito ang daming kalamansi, oh. Malayo pa lang, maaamoy mo na yung kalamansi, oh. Ano, kagaganda ng kalamansi. Mga bossing, magkano isang burrito ng kalamansi ngayon? one two? Oh, one two na tuloy. Ano, kagaganda ng kalamansi nila, oh. Malalaki. Quality quality, oh.
Sandra dyan!
Yan. Ito kay Florence, tanungin natin yung ano. Florence, magkano itong ano natin, siling talbos? Ah, di ba sa'yo yan? Maliliit, ano? Eh, yung patola mo?
Hola, twenty yung
twenty ang kanyang hiningi. Salamat.
Gati na lang din.
Pagkamote naman po ang pinag-uusapan, ang lagi ko pong ina-update araw-araw ay si Madam Mylene. Dahil siya po lagi ang may dating ng magagandang kamote dito sa Baksakan. Tingnan niyo po, maganda.
Anim na lang.
Taiwan Sea,
Taiwan Sea, dito, one seventy.
one seventy. Ito, ano ba to?
Yan, three hundred. Pinky.
Pinkish yan, kasi pinkish ng kanyang pisngi.
Ito, two fifty.
Ano yan, Taiwan Sea malaki?
Taiwan Sea na ube, three hundred.
Ay, yung ubi natin, three hundred. Ito ah, ito nakatalikod pa lang, maganda na. Lalo na siguro pag humarap. Ah, tingnan natin ah. Wag mo na, wag mo na, wag mo nang harap. Madam, magkano yung sampalok mo? Magkano yung sampalok? Magkano? fifteen. Yan oh, napakaganda ng boses. Ngayon, alamin po natin yung ano, yung sa harap niya. Tingnan natin yung ano. Alamin natin kung talaga maganda.
Kaya,
Ayan, gil-, yan, ganda naman talaga. Magandang dilag, oh.
dapat ni Kuya Dan.
Gandang dilag. Kaya lagi kong kinukunan itong mga ito, maganda. Yan. Eh, itong beans mo, six hundred.
six hundred po.
Quality at good na luya. Dito lang po yan sa pwesto ni Madam Ana Lo sa kanya mga ano. Magkano po ngayon luya natin, Madam? O, seventy asking price. Masarap ba magluto yan? Kaya yan yung nagluluto nyo? Chef ba yan? Nako. Eh, yung ano natin, dilaw na luya. fifty. Sarapan mo, boy, ah. Ayan. Alamin natin kay Madam Susa ang presyo ng ano, yung Suprema. Kay Susan po tayo. Madam Susan, magkano na po yung isang kilo ng Suprema natin ngayon?
Kano?
O, twenty-seven. Medyo mababa yung ano natin ngayon. Ayan. twenty-seven. Salamat, Madam Susan. Dito, alamin natin yung presyo ng kamatis. Madam, magkano ngayon kamatis?
thirty-five po, thirty.
O, thirty-five, thirty.
thirty.
Saan ba galing kamatis natin?
Talavera.
Talavera. Maraming salamat. Dito po tayo kay Madam Lani. Nag-iisang nagtitinda ng singkamas dito sa Baksakan. Wala pong iba nagtitinda ng singkamas dito. Kaya kung kailangan nyo ng singkamas, dito lang po siya sa malapit sa exit. Yan o. Eh, si Sir ngayon dito. Good morning, sir. Sir, magkano na yung singkamas natin ngayon?
Ah, fifty to per kilo, forty,
Sin- Ayan, fifty, forty, yun, thirty.
saka thirty.
Saan galing, sir, singkamas?
Zambales pa rin.
Zambales. Basta po singkamas ng Zambales, napakasarap, napakaganda ng quality. Saka, ayan po, lalo na December, kailangan, kailangan natin ngayon ng lumpiang sariwa. Dito lang po yan kay Madam Lani at Sir Elmer. Ito po ang presyo nila sa exit, sa malapit po. Maraming salamat, Sir, Madam. Dito may nakita tayong labong. Madam, magkano na yung labong mo ngayon?
twenty po hanggang eighteen.
O, twenty hanggang eighteen po ang kanyang labong. Galing Laur.
Opo, talaga.
Yan. Kasi po lahat yata ng labong na magaganda yung quality, galing Laur.
Opo, galing Laur.
Eh yung ganito natin kamote yung ube.
thirty-five.
thirty-five. Yung Taiwan Sea natin ngayon, magkano?
Pareho pa rin po.
Pareho, twenty.
twenty kilo sa small, thirty-five sa big.
O, o thirty-five sabi. At siyempre, dito po tayo sa maraming sibuyas. Istakan yata ng luya ito eh. Dito lang po sa pwesto yan, sa exit. Na, nakadikit lang po sila sa, sa exit yung pwesto nila. Kung gusto niyo ng quality, good na sibuyas, dito makakakuha po kayo. Madam, magkano na po? Good morning po. Magkano na po yung sibuyas natin? Yung medium po.
one two po.
one, two. Yan, napakamura. Eh, yung D one po natin.
Eh, one five po.
one, one five. Madam, madam, wala pa akong nakikitang local na sibuyas na puti, ano?
Sagad po na presyo. Alam.
Wala pa, mga siguro December. O yan. Ayan, ah, sibuyas na puti na Holland ba yan?
Opo.
Ilang kilo po yan?
nine kilos po.
nine kilos. Magkano po yung isang nine kilos na ganyan?
seven fifty.
seven fifty. Sa super white po na bawang natin.
Dito po sa Kalso, hanggang six ten po.
Ah, sa kalso.
Dito po sa isa, hanggang five eighty.
six ten. Oh. Oh, five eighty. Wala, wala po tayong super white, no? Oh, yan. Eh, ganitong malalaking super white, ah, ano natin, sibuyas puti, four eighty.
four eighty po.
Ilang kilo po yan? nine?
nine kilos po.
Yan na. Pag maghanap po kayo ng quality good na, na sibuyas, ito po yung exit namin, sa dulo lang po sila. Puntahan nyo lang po. Maraming salamat po, Madam Sir. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, kung hindi nyo pa po napapalo. At ganun din po, subukan nyo pong bisitahin ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para po naka-update po lagi tayo sa mga presyo, wholesale by bundle po dito sa ating baksakan. Ang ating pong palengke, lagi niyo pong tatandaan, nakabukas po to Lunes hanggang Linggo, alas siyete hanggang alas tres, alas kwatro ng hapon, sarado po to sa gabi. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po. Dante V, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. See you again po tomorrow. And God bless us all po. Bye-bye.